Guys! Nandito na kami sa bahay. Nagpunta kami ng bayan kanina. Nagpagupit ako. Kita nyo, igsi na ng aking hair. Pero yung buhok ko, buhaghag. Ngayon nakikita ko sa mga parlor, para hindi siya magbuhaghag, i-blower mo tapos gagamitan mo siya ng ganitong suklay. Eh since meron naman tayong blower dito sa bahay, ito try natin. Ito na blower ko na to, ha. Ginamit ko na to siya ganyan. Oh. Ganon, ganon ko, tapos binlower ko lang. Tingnan nyo, mas flat siya kumpara dito. Ito hindi ko pa na blower. Tingnan natin, pag ginamitan natin to, tapos i-blower natin, kung magiging ano siya, hindi fly away. So, tingnan natin. So, yan mga kumarites. Kanina, medyo buhaghag siya. Ngayon, hindi na. Uh, sabi nga nung nagugupit sa akin, kulang na lang daw ay reband. Pero guys, kasi kaya hindi ako nagpapareband. Sayang lang kasi yung reband. Sa company, naka-head cap kami pagkatapos bagong reband, di head cap ko. Sayang. Sayang ang ating reband. Dati talaga nagpapareband ako, kaya lang mas may kailangan tayong unahin kaysa sa pagpapareband. Kaya rin na to, blower, blower lang, ganun. Pwede na yan. O, diba? Magaan na yung buhok ko, hindi na mahaba. Mabilis lang kasing humaba yung aking buhok. Diba? Nakapantulog na tayo. Naligo na ako. Ano to? Ang sabi ko dun sa nagugupit, yung butterfly cut. Ayun yung uso ngayon, butterfly. Butterfly haircut. Kaya yung pinagawa ko. Tayo mga kumarites sa kwarto. Mag-unbox tayo. May in-order kasi ako sa ano. Alam nyo na. Lagi na lang si order kahit walang pira. <laughs> Charot. Ang gaan ng aking hair. May in-order kasi ako sa... <laughs> Hindi ko masabi. Kasi may mga bawal Orange app tsaka Nota app. Meron ito. Same lang naman. Meron silang Nota app. Meron ding Orange app. Pwede kayo dun umorder. Malay nyo magustuhan nyo. Ito i ano, tumbler. Nasabi ko, gusto ko, nadadala ko sa pang-araw-araw. Yan, nawala. Yung madali ang lakad ba? Mag-unbox natin.
Gusto ko kasi, meron akong tumbler na nadadala ko sa bag. Kasi kalamitan mga kumarites, nabili pa nung water, yung bottle water, bottle, water bottle, ano? Basta yon. Kalimitan, yun ang binibili pa tas nilalagay sa bag. Eh, ang tumbler ko guys, papakita ko sa inyo. Ito yung ginagamit kong tumbler. Masyado siyang malaki. So, iyon, nagbukas ako ng ating ring light. So guys, ito yung ginagamit kong tumbler from Tieso. Taiso o Tieso. Basta bahala na kayo mag-pronounce. Ito kasi, may binili akong lagayan nito. Nalalakihan ako. Ito talaga, pwede siya sa mga kape, ganyan. Pero hindi ko siya talaga nadadala sa bag kasi nga, medyo malaki. So, yun. Tapos ito naman, from Tieso din. Ito naman sa aking darling. Sa asawa ko to. Tagal na nito, may one year na to guys. Ito pa rin yung gamit niya. Kahit ito ay magpa bagsak-bagsak. May mga pingot na nga siya eh, ito oh. Pero legit pa rin yung lamig niya tsaka yung init. Lagi niya din itong dinadala. Kaya lang syempre, diba, ganito kalaki. Ang laki masyado. Meron akong ganito, yung seven hundred fifty milliliters. Sa trabaho naman, nandun sa locker ko, iniiwan ko. Ganito din yung kulay niya, tsaka gantong-ganto. Maliit lang siya na mataba. Yun ang ginagamit ko sa trabaho. Hindi ko na inuuwi sa bahay kasi nga, nalalakihan ako. Hindi naman kasya sa bag ko. So, ayun na nga. Nag-decide na nga si kumarites nyo na bumili ng mas maliit na kakasya sa ating bag. From Tieso din to, mga kumarites. Tieso. Basta yung iba, Taiso o Tieso. Minsan ganun ang pronounce nila. Mm, I'm so excited! Alam niyo na kung anong kulay nito kasi ito lang naman yung paborito kong kulay. Sana tama yung pinadala nila, no? Nako, kung hindi, nako talaga. Sala, tal sala, sala yung kanilang pinadalang kulay. Pero, okay na din. Labit pa din naman, kulay. Kasi guys, wala na talaga siyang stock. Ang in-order ko talaga pink. Hindi ko alam kung bakit ganito ang kulay, purple. Pero ganito talaga yung in-order kong kulay niya. So, okay lang naman kahit ganito yung kulay kasi ito talaga yung available na lang. Ang cute niya, oh. May mas maliit pa dito, guys. Yung two hundred fifty milliliters ata. Ito three hundred seventy milliliters ata to eh. Ito kasyang-kasya lang sa bag. Yung on the go, yung on the go na madali ang lakad lang, ganon. Tapos kailangan mo ng tubig.
Mm. Para ka na lang din bumili ng ano, ng tubig na nasa bottled water, ganyan. Kagaya niyan, pag nauwi kami ng palengke, minsan nakain kami sa Lugaw Queen, bibili pa kami ng water bottle. Eh ito, kung nasa bag ko, hindi na kami bibili. Sayang din na, sayang din ang fifteen pesos. Eh kung meron kang ganito, makakatipid ka. So sayang, wala nung pink. Yun pa naman din yung order ko. Kasi nga mga kumarites, nagkakaubusan ng ganitong size. Kahit ilagay ko yung yellow basket dyan, makikita nyo, wala nang ganitong... Yung pink, wala na nung kulay, sold out na. Akala ko... Kasi nung chinek out ko siya, low stock ang nakalagay. Eh siguro wala nang stock. Pero okay na din. Gusto ko rin naman itong kulay purple. Pero sayang, mas bet ko talaga yung pink. Kasi ang ganda ng kulay ng pink, oh. Pero okay na din. Ilalagay lang naman natin siya sa bag. So, ayan. Kasyang-kasya siya sa bag. Diba? Mas malaki pa nga yung payong eh. Tingnan nyo. Diba? Mas malaki pa yung <laughs> payong. Mas malaki pa yung payong. Tingnan natin. Dalawang payong ko. O, magkasinlaki lang siya nitong ating payong na maliit. I think ano siya, kasya siya dun sa bag ko na ginagamit sa trabaho. Tingnan natin kung kasya. So, ito mga kumarites yung ginagamit kong bag. Binigay sa akin ni Mudra kasi madami siyang bag. Ako naman, hindi ako mahilig masyado sa bag. Ito ay from Avon. Magaganda ang bag ng Avon kasi yung gamit kong sling bag, Avon din yun, leather. Hindi siya agad-agad na ano. Ito yung ano, tumbler natin. Tingnan natin kung kasya. Hmm, tingin ko kasya. Ako kasi gusto ko yung maliliit lang ang bag. Ay, kasya guys. Kasya. Siyempre, yung payong ko baka maiwanan. Yan, kasya siya guys. Diba? Meron akong dalang tubig sa bag. Mm. Ay, hindi ko alam kung masasara. <laughs> Ayusin natin kasi medyo magulo ang ating bag. Ano ba ang laman ng bag ko? Siyempre, tumbler to, payong, wallet. Ano ba laman nitong wallet? Puro I D lang naman to. Pabango. Siyempre, pera, wallet. Hindi pwedeng mawala yan. Ano ba to? Lip tint. Lagay tayo ng lip tint. Pero ang ginamit ko yung serum.
Amoy bubble gum. So, ano pa ba? Meron tayong ditong lip serum. Ito yung ginagamit ko sa trabaho. Dala-dala ko to. Ito yung N V Lip Serum. Siyempre, hindi mawawala ang ballpen. Ballpen bigay ng anak ko. Kulay pink. Alam niya na mahilig ako sa pink. Binigyan niya ako kulay pink. Pero siyempre, may violet din. <laughs> Maganda yung mga pastel color na ganyan. Siyempre, suklay. Meron tayong salamin. Tapos, meron tayong Katinko. Yan, hindi pwedeng mawala sa bag ang Katinko. Siyempre, meron tayong finger coats. Charot. Sa trabaho yan, meron tayong pulbo. Meron tayong pamunas ng salamin. So, meron tayong ano to. Ah, aking pangontra. <laughs> Aking gabay. Lagi kong dala. B L. So, yun lang. Yun lang ang laman. Tapos yan, salamin ko. Hindi pwedeng wala. Hindi ko, hindi pwedeng hindi ko dala itong aking salamin sa mata. Malabo kasi ang mata ko. Yun lang naman ang laman ng bag natin. Wala na. So, aayusin natin ang lagay. Baka sakaling kakasya yung ating tumbler. Ay, actu-, actually, <laughs> actually, kasya siya. Aayusin mo lang talaga yung lagay. Nilagay ko munang una. Sunod yung salamin. Payong. Wallet. Pabango. Ating pangontra. Itong lip, ang dami kong wallet. Mga wala namang wall, laman. Lagay ko na lang yung lip tint dito sa may ano. Ating suklay, ballpen. Hindi pwedeng walang ballpen. So, kasya naman. Ayusin lang lagay. Nakakapagdala na ako ng tubig. Oh, guys. Kasya siya. Kasya siya. Pipilitin natin basta magkasya. <laughs> Kasya, guys! Kasya! <laughs> Sabihin nyo, hindi ko nilagay. Kasya, oh. Oh, tumbler, payong, salamin, pabango. Oh, yan. Kasya, guys. Ah. Diba? So nice. Ang arte. <laughs> Wala na ba akong nalimutan? Ang galing! Meron akong tubig. Nakalagay sa bag. <laughs> In case na kailangan ko ng tubig. Kasi minsan, mga kumarites, nagbabaon ako ng tinapay sa bag. Walang panulak.
Diba? So cute. Sayang, wala nung pink. Bet ko talaga yung pink. <laughs> Nakakainis! Ba't wala nung pink? Naiinis ako. Pero yain na, wala tayong magagawa. At least, i- ilagayin tayo ng tubig. Kung gusto nyo no, nilalagay ko na lang sa yellow basket. Tas meron din dito sa orange app. Meron pang mas maliit nun. Ewan ko lang kung available siya ngayon ha. Hindi ko alam kung available. Pero mas may cute size pa siya ganyan. Kaliit lang. Parang two hundred. Ito ay parang three hundred. Yung ganun kaliit, three hundred yun ha. Pero original na Tyeso siya. Tyeso. Original na Tyeso siya. Tapos yung ganun kaliit, two hundred, parang two hundred fifty. A- alam nyo, itong tatak na to, talagang kayang-kaya mapagsabayan sa mga mamahaling tumbler. As in, nasubukan ko. Ito nga may kasamang straw eh, pero hindi ko nilalagay. So yan, ginagamit ko to pag nagtitimpla ako ng juice. Binilhan ko to ng lagayan, yung bag. Kaya lang nakakaano naman kasing laging dala, ang laki-laki. So yun lang mga kumarites, napachika na naman si kumarites nyo. Mag-e-edit ako ng ating mga mini vlog. Manood kayo ha. Bye!